Isinuko ng mga residente ng Datu Salibo, Maguindanao del Sur ang apat na loose firearms. Ayon sa 6th Infantry Division, resulta ito ng mas pinaigting na kampanya laban sa loose firearms sa pamamagitan ng Small Arms and Light Weapons Management Program. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Apat na loose firearms ang kusang isinuko ng mga residente sa bayan ng Datu Salibo, Maguindanao del Sur nitong March 19, 2025. Ayon kay 6th Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Al Victor Berkeley, ang pagsuko ng mga ito ay resulta ng mas pinaigting na kampanya laban sa loose firearms sa pamamagitan ng Small Arms and Light Weapons Management Program. Ang mga isinukong armas ay kinabibilangan ng isang M79 40mm grenade launcher, dalawang US caliber 30 M1 Garand rifles at isang mortar 60mm. Agad itong itinurn over ni Lieutenant Colonel Berkeley kay Brigadier General Edgar Cato, commander ng 601st Infantry Brigade, sa ginanap na Municipal Peace and Order Council meeting. Ang handover ceremony ay dinaluhan din ng mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kabilang ang COMELEC, AFP, PNP, BFP, MILG, MSWDO, DepEd, RHU, MMO at Council of Elders ng Datu Salibo. Samantala, binigyang diin ni Major General Donald Gumiran, Commander ng 6th Infantry Division at Joint Task Force Central, ang kahalagahan ng boluntaryong pagsuko ng mga loose firearms. Patuloy ang panawagan ni Major General Gumiran sa publiko na makiisa sa programa ng gobyerno upang tuluyang matuldukan na ang mga iligal na armas sa rehiyon at mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa buong Mindanao.